Wala rin naping third floor.
So mura ni.
Ano ano diha?
Sige. Dam, salamat dam ah. Okay. So mga paps, uh, itong last na bisita naman ako ni tindahan, uh, checkpoint. So usa gihapon ni sa mga top accounts nato kay eskwelahan man gud siya at bang tapos tawag ni kanang dili sila um, exclusive sa Nature Spring. So pwede ta makabaligya og uh, Absolute Water and then Summit Water. So may gani kay okay ra si madam. Actually customer man na mo sa una, wala man siya libog. Kung unsay order nga pwede i-offer, kuha niya. Basta halinon nang gyud. So kani siya mga paps, coffee, coffee spot, traveler lunch, Popsy Corner. Ah, wala ko kahibalo kung makuha ba na sila mo purchase kay na istorya na nako ang ilahang manager. Wala may ano, wala may abiso. Ingon ra sila nga um, magsaba lang daw sila pag na-order. But then sige man ako siya chat sa Viber. Ah, wala pa man siya reply. Pero duda ko murag dili sila interesado sa produkto kay gina-offeran man gud sila sa Nature Spring. And then kasagara pod sa ilahang order is gikan sa Tabuk na man gud na sila tracking.